Malapit na ngang magawa ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang-kanilang mga proyekto. Lalong-lalo na ngayon na nakapagpahinga na si Alden Richards buhat ng gawin ang kanyang huling pelikula, at ito ay nagsasabi lang na ready na si Alden Richards at Maine Mendoza gumawa ng pelikula. Yan naman kasi talaga ang gustong gawin ni Alden Richards sa simula pa lamang. Talagang sinabi na ni Alden Richards dati sa publiko pa na gusto niyang makatrabaho si Maine Mendoza sa kanyang sariling produksyon. Talagang namangha ang buong AlDub Nation sa pahayag na ito dahil nga naman kilala natin si Alden Richards na napakasinop, napakamasipag at talagang pinagtutuunan ng pansin ang pelikula at ang mga cast nito na isinasama sa kanyang movie or mga proyekto. Ganyan talaga si Alden Richards sa simula pa lamang. Ang kaibahan nga lang dito, ang pagtrato niya sa ibang mga babae na hindi nakita kay Maine Mendoza dahil espesyal ito. Kung matatandaan at makikita nyo lamang ang ginagawa ni Alden Richards kay Maine Mendoza dati ay hindi man lang niya nagawa kay Kathryn Bernardo sa iba pa na mga kasamahan niya. Nagpapatunay lamang ito na ang talagang feelings ni Alden Richards ay kakaiba pagdating kay Maine Mendoza. Talaga nga namang ang ginawa nilang kasal ay talagang hindi magawa ni Alden Richards sa ibang babae. Diyan mo talaga malalaman ang hidden na pagtingin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa isa't isa noon pa lamang. Kaya dito mo malalaman na talagang tunay at genuine ang pagsasama nila kahit pa hindi ito nakikita sa publiko, dahil kung sa gayon ay makikita ito at ibabalita na rin ng mainstream media na alam natin na hindi ito binabalita. Kaya diyan mo malalaman na ang tunay na pag-ibig ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa ay hindi lamang ang proyekto o sa harap ng kamera, ngunit ito ay gumagalaw na rin ng pribado at hindi nakikita. Napakatagal nang inaabangan ito ng buong AlDub Nation, ang tila gagawin ulit na pagsasama ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung dati-rati nga kahit pa araw-araw silang nagsasama sa Eat Bulaga ay talagang inaabangan at tinatangkilik pa rin. Ngayon pa kaya na hindi sila makita na gumagawa ng isang proyekto, mapa-movie man o teleserye. At kung matatandaan nyo, ang huling pagsasama lamang ni Alden Richards at Maine Mendoza ay sa Bibo at TokTok na talaga namang nag-viral. Isipin mo lang, yan lamang ay sa komersyal. Ngunit pagdating pa kaya sa pelikula, sa teleserye, nasabi na rin kasi ni Alden Richards kung sino ang gusto niyang makasama ngayon at makatrabaho sa isang pelikula. At kasama na dito si Anne Curtis na alam naman natin na dati pang gustong makasama ni Alden Richards. Ngunit pabor ang buong AlDub Nation dito dahil nga naman si Anne Curtis ay napakagaling na artista at talaga namang hindi magkakagusto kay Alden Richards dahil ito ay may kanya-kanya ng pamilya, hindi tulad ng ibang babae na pagka pinasok mo kay Alden Richards ay tiyak na magkakagusto. Kung iisipin nga ng buong AlDub Nation, lahat na lang ang ipinares kay Alden Richards ay tila nagkakagusto o tila sila pa ang nanliligaw kay Alden Richards dahil na rin ito estado ng karir ni Alden Richards, isang sikat na artista, napakagwapo, mayaman, matalino, at higit sa lahat, napaka-humble. Kaya dapat talaga ay madaliin nang ibalita ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang gagawing proyekto dahil ito ay ang pinakaaantay na ng buong AlDub Nation sa simula pa lamang. Pagkakataon na ngang umamin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Pagkakataon na kasing ito na talagang napapansin sila sa publiko ngayon at sikat na sikat silang muli. Dahil na nga rito ay maiiwasan ng mga starlet na pumapel at palitan sila dahil ito talaga ang tunay na nakakasira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit ano pang sabihin nila na pagpapabango sa kanilang mga pangalan ay hindi nila mapapantayan si Maine Mendoza at Alden Richards, let alone malampasan nila ito dahil si Maine Mendoza at Alden Richards ay nag-iisa lamang sa industriya. Nariyan ang mga respetado, ibang artista, matatalino, mayayaman, mga humble, napakaraming mga pinagkakaabalahan na business. Wala na nga talagang makakapantay sa hinaharap ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya naman talagang tinatambangan sila ng mga pambabash at paninira na wala na sa lugar. Ngunit ang maganda dito ay baliwala lamang ito kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil kahit kailan ay inaasahan nila na ipagtatanggol sila ng buong AlDub Nation, ang fandom na pinakamalaki sa buong mundo. Halatang halata naman kay Maine Mendoza at Alden Richards na ang pagsasama nila ay tila nakatago sa mata ng publiko. Bagamat alam na ito ng buong AlDub Nation, ay dapat nagpapakita pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards. Lalo na ngayon na talagang ang demanding ng kanilang mga karir At gustong-gusto nilang makita ito ng buong Pilipinas, ang muli nga nilang pagsasama sa telebisyon man o sa movie, na kahit ano dyan ay gusto rin ng buong AlDub Nation. Mas maganda nga lang kung ito ay movie dahil ito ay matagal na mangyayari. Dahil kung ito ay sa T V show ay mahihirapan silang gawin ito dahil ang produksyon ni Alden Richards ay limitado lamang sa mga pelikula. At alam naman natin ang management nila ay iiba na, pati ang kanilang mga network, kaya mahihirapan na sila gumawa ng T V show na talaga namang ikinalulungkot ng buong AlDub Nation. Ngunit ang maganda dito ay unti-unti nang nakikita si Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko at nagsisimula na rin ang gana ng buong publiko at lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation na talaga namang dati pa lang ay nag-aantay na sa kanilang muling pagsasama. Yan naman kasi talaga ang tunay na dahilan ng buong true-blooded AlDub Nation hanggat hindi ngayon, sa mga susunod na araw pa itong mangyari. Ngunit ang suporta nito ay talagang di matatawaran dahil sa una pa lang hanggang sa huli ay nakasuporta ang buong AlDub Nation sa tambalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang ito ay walang ginawa kung hindi sumuporta at tangkilikin ang ginagawang movie o mga teleserye at proyekto ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya ganun na lang ang pasasalamat ni Maine Mendoza at Alden Richards dito sa mga true-blooded AlDub Nation na sa simula pa lang ay hindi na sila iniwan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Know you need some time before you can call me baby. Before you let me in.